Ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun. Ako po, Your Honor.
Alam mo, Mr. Morales,
Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 no,
Ay wag naman po ganun.
alam mo, Mr.
Ako po, Your Honor.
Morales, can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited?
We will,
Knowing this person who has a lot of criminal records, Mr. Chair.
well, we will seek the expertise of the PNP Anti-Cybercrime Group. Alam nila yan kung yan ay pinagputol-putol o unedited yan. So, yung buong recordings mo, okay lang sa'yo kung papuntahin ko sa'yo yung PNP Cybercrime Group para to retrieve the recording. If it's okay with you.
Your Honor, Your Honor, ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun. Ako po, Your Honor.
Alam mo, Mr. Morales, alam mo, Mr.
Senator Jinggoy, Senator Jinggoy,
Morales,
Order, point of order.
please, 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 please.
huwag mong pakikialaman yung kaso ko. Problema ko yon. Yung kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
Please, dali, dali, order, order, order.
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, silence. Una, Mr. Morales, please do not question Senator Jinggoy dahil trabaho niya yan bilang senador at vice chairman ng committee na magtatanong sa iyo. Pero kung sinasabi mo na nasaktan ka dahil ikaw akusado ka pa lang, siya konbiktado na, tapos pinapalabas na masama ka, well, that's your opinion. But please, kasi insulting yan on the part of this committee. Hindi lang sa person ni Senator Jinggoy, pati ako as chairman, para bang harap-harapan, pinapahiya mo yung committee. Ako, I'm just advising you. Hindi ako galit sa iyo, just giving you a piece of advice. Si Senator Jinggoy ay nagpe-perform ng kanyang mandato as vice chairman of this committee. Kaya expect mo lang rin na magalit siya kung sinabihan mong ganon. And we expect also na Yung opinion mo na gano'n. Pero sana huwag tayo humantong sa personalan dito, ha. Mawawala tayo sa ating objective. Okay?
Yes, Your Honor, patawarin niyo po ako. At nabigla lang po ako at nagpapaliwanag lang po ako.
Please refrain from doing those personal kwan.
Mr. Chair, may we ask that the said statements be expunged from the records of this committee?
So, any objection? Hearing none. Comsec, as ordered by the chair, you expunge those statements from the record of these proceedings. So ordered. You want to say something, Senator Jinggoy?
Are we done with the gentlemen, si Mr. Santiago and Mr. Enriquez? Before I proceed with the questioning of ano?
Eh, hindi pa, hindi pa. Ganito, siya muna, tapos pagbigyan ko itong pangalawa kasi silang dalawa nakikita sa video, then afterwards sa kanilang dalawa, itong nasa kabilang linya.
Okay. Sige.
Kung okay lang.
Yeah, Mr. Pwede ko tanungin si Mr. Enriquez?
Okay, yeah, go ahead.
Mr. Enriquez, what were you doing in the house of Mr. Morales?
Mr. Senator, I need to present my preliminary statement first to tell all. I am really hurt.
How long is it, <laughs> Mr.
Well, maybe 5 minutes.
All right.
Sige, go ahead.
Please, please.
With the permission of the chair.
You can deliver. Yeah, go ahead.
Magandang tanghali po sa ating lahat. This day is very significant and historic. 107 years ago on May 13, 1917, our beloved mother, the Blessed Virgin Mary, appeared as the Lady of Fatima to three little children. A momentous event that transcends time and touches the divine. Today, May 13, 2024, allow me to invoke the intercession of the Lady of Fatima for guidance and enlightenment as we continue this hearing. As a Marian devotee, I will speak no lies but only truth, to Your Honor. I am here before you not only as a resource person, but as a bearer of a message equally rooted in truth and reverence. Mr. Senators, I am fully aware of the solemnity this occasion demands. Echoing the wise words of Senator Chiz Escudero during the last hearing, I affirm that everything I present will stem from personal knowledge and not hearsay. This testimony is my sacred pledge to truth, for truth is my master. Truth, like love and laughter, cannot be hidden. It cannot be suppressed and be hidden like the moon and the sun. Ang katotohanan ay hindi mapipigilan at maitatago tulad ng buwan at araw.
During the May 7 Senate hearing, Morales mentioned in his testimony that his malapit na kaibigan, ako po yun, visited him on the day after the April 30 hearing. Para po sa kaalaman ng lahat, ako po ang siyang tinukoy na malapit na kaibigan ni Morales. Ano nga ba ang kaugnayan ko kay Morales? Morales calls me Kuya even though he is older than me. Being called Kuya, which is an Arabic lexical item that conveys respect, is an honor for me. Yes, he called me Kuya, for we shared similar life experiences which are mostly experiences of pain and suffering. Tulad ni Morales, ako po ay tinanggal din sa PDEA. Ngunit sa ibang kadahilanan at panahon, umalis ako sa PDEA noong 2016 matapos kong questionin at labanan sa Civil Service Commission ang hindi makatarungan paglipat-lipat sa akin sa posisyon ng dating Direktor General ng PDEA. Hindi po biro ang mawalan ng trabaho bilang isang ama ng pamilya. Habang pending pa ang resolusyon ng Civil Service Commission, nagpasya akong mag-apply at makipagsapalaran bilang isang seafarer sa isang prestihiyosong barko sa Amerika bilang miyembro ng Safety and Security Department. Habang si Morales naman ay nakipagsapalaran sa Japan upang magtrabaho para matustusan ang mga pangangailangan ng aming pamilya. Opo, nagtrabaho po kami ng walang kapaguran, tulad ng lahat ng iba pang OFWs. Hindi po naging madali sa amin ang sobrang lungkot na mawalay sa aming pamilya. Bumalik ako sa Pilipinas noong 2018 at si Morales naman noong 2019. Nagtrabaho ako sa DOJ Office of Cybercrime noong Oktubre 2018. Matapos ang higit 4 na taong paghihintay, ako ay pinaburan ng Court of Appeals na naghatol na hindi makatarungan ang ginawang reassignment sa akin ng dating Direktor General ng PDEA, na siyang nagresulta sa illegal na dismissal sa akin, kaya naman pinag-utos ng Court of Appeals na ibalik ako sa aking dating posisyon sa PDEA kasama ng pagkakaloob ng aking back wages sa humigit kumulang 4 na milyon. Ang desisyon ay naging pinal at executory sa kautusan na rin ng Korte Suprema noong October 2019. Sa kabila ng kautusan ng hukuman na ibalik ako sa PDEA, minarapat kong manatili sa DOJ, Office of Cybercrime, ngayon hanggang ngayon kasalukuyan. Dahil sa pareho naming karanasan sa PDEA ni Morales, madalas kami nag-uusap upang talakayin ang mga balita tungkol sa PDEA at ang aming mga dating trabaho.
May mga pagkakataon rin na sumasangguni si Morales sa akin tungkol sa aspeto ng cybercrime at iba pang cybercrime-related topics. Sa maraming pagkakataon, nagpapalitan kami ng kaalaman o ideya sa mga bagay na patungkol sa dangerous drugs. Kung kaya naman ay hinimok ako ni Morales na sumama sa kanyang NGO, Anti-Drug Advocate Laban ng Pamilyang Pilipino, na akin naman pinaunlakan na may reservation sa aking limitadong oras. Ito nga marahil kung bakit itinuring ako ni Morales na isang malapit na kaibigan at nagpapasalamat po ako. Mr. Senator, few days after Maharlika circulated the alleged PDEA classified documents in social media and Morales informed me of this, I immediately advised Morales not to participate on the issue considering the current political situation confronting our country today, the impact of such revelation and the possibility that it be used for political cause. Matagal ka nang wala sa PDEA, huwag ka nang makialam. Pinayuhan ko siya na huwag siyang makisali sa ganyang issue at matagal na nga siyang wala sa PDEA. Weeks leading to April 30 Senate hearing, I apparently certain of his conviction to attend the Senate hearing, I asked Morales to bring with him copies of documents, kung meron ba talaga, sworn statements of his confidential informant, or at least pictures man lang to support his claim. Unfortunately, none of these pieces of evidence were presented by Morales on April 30 hearing. I followed intently the flow of the April 30 hearing. Morales' credibility was clearly doubted because of his past record of cases, both administrative and criminal. Naramdaman ko bilang kaibigan ang sakit na kanyang pinagdaraanan noong April 30. Sino ba naman ang may gustong sariwain pa ang sugat ng kanyang nakaraan? For this reason, I was compelled, ulitin ko po, I was compelled to visit Morales the next day, May 1. Yun po yung nasa CCTV footage, in his house to help a friend in distress. But what transpired after that in his house needs to be clarified in its proper context for the guidance of all. I am now prepared, Mr. Senators, to answer your questions to the best of my ability. Maraming salamat po.
Thank you. Bago ka namin tanungin, pakinggan muna natin itong kabilang linya. Ha?
Oh, yes, Mr.
Kabilang linya.
Senator.
Kabilang linya ng telepono.
Recording in progress.
Nakikinig lang yan eh. Bago ka magsalita, Pikoy, alam mo ba na nag-usap kayo ni Enriquez na sa bahay siya ni Morales?
No. Wala sir, wala po. Hindi ko po alam, hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Kaya nga po nagulat ako eh. Biglang may.
Hindi mo rin alam na naka-speakerphone yung cellphone ni Ni Enriquez?
Hindi po. Hindi po, sir.
Hindi mo alam na nakikinig si Morales?
Hindi po, sir.
So, that explains the no holds barred na pagsasalita mo.
Yes, sir. Yes, sir.
Ah, pati patayan, binabanggit mo na eh.
Yes, sir.
Na papatayin si Morales, sasagasaan lang yan, hindi na yan babarilin. <laughs> At maraming paraan para patayin. Am I correct?
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi, had you known na nakikinig si Morales, hindi mo siguro sabihin yun.
Hindi, sir. Kung pahayaan niyo po akong sabihin muna to, sir, o sagutin ko muna yung sa inyo. Kung alam kong nakikinig po siya, sir, mas marami pa po ako sasabihin. Mas, ano po. Yes, sir.
<laughs> Mas malala pa. Mas malala pa.
Yes, yes. Para believable, sir.
Ah,